11 pasahero ang sinusubukang i-rescue matapos lumubog ang dalawang sinasakyan ng mga itong bangkang dimotor sa karagatang sakop ng Roxas, Palawan. Sa impormasyong inilabas ng Naval Forces West, sinabi nitong nagpadala na ang Philippine Navy ng chopper para tumulong sa paghanap sa mga bangkang dimotor sa bahagi ng Ilian Bay. Idineploy na ng hukbong dagat ang AW-109 helicopter NG-434 para sumuporta sa search and rescue operations matapos ang insidenteng nangyari noong Enero 24. Ayon kay Naval Forces West Commander, Commodore Alan Javier, kabilang sa misyon ng naval aircraft ay ang siyasatin ang malawak na karagatan habang nakikipag-coordinate sa rescue teams at iba pang ahensya ng gobyerno. Hanggang sa mga oras na ito, limitado pa rin ang impormasyon hinggil sa kaligtasan ng 11 pasahero at posibleng lokasyon ng dalawang bangkang dimotor na patungo sana sa bayan ng Araceli na mangyaring aksidente. Pero sa inisyal na report ng Araceli MDRRMO, tumaob ang dalawang bangka sa magkahiwalay na insidente dahil umano sa malakas na hangin at malakas na alon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sugatan ng dalawa katao sa naganap na self-accident sa National Highway, Cabangan, Zambales ngayong umaga ng Biyernes. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, una sumalpok ang truck sa isang puno bago umikot ito at sumalpok pa sa isang waiting shed at umikot ulit napadpad sa gitna ng karsada. Ang naturang truck ay lulan ng isang katerbang donut na i-deliver sana sa isang establishmento sa naturang bayan. Dahil dito, nagkayupi-yupi at nawasak ang harapang bahagi ng truck at nagresulta naman ng injuries o pagkasugat ng driver at pahinante nito. Base sa inisyal na investigasyon ng PNP, dahil sa pagod at antok sa pagmamaneho ay nakatulog umano ang driver. Mabilis na naisugod sa ospital ang mga sugatan habang nagpapatuloy ang clearing operation ng PNP at responding tow truck dahil sa nagkalat na mga donut at basag na salamin sa karsada at para maibsan ang idinulot nitong pagbigat ng daloy ng trapiko. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Lantaran ng patuloy na pagbatikos ni Davao City 1st District Representative Paolo Z. Duterte sa pangangalap ng suporta sa mga Dabawenyos kaugnay sa issue ng People's Initiative for Charter Change. Sa kanyang public statement, lantaran niyang sinasabi na mariin niyang tinututulan ang People's Initiative na ito na tinatawag niyang boses lamang ng iilan na gustong mailuklok ang mga sarili sa kapangyarihan. Nitong nakaraang linggo, isang karavan ang nag-ikot mula sa 19 barangays ng Calinan District ng Davao City at tinututulan ng hayagan ang anilay Peking People's Initiative Campaign na kumakalat sa Davao City.
May kaugnayan sa isyong ito, inilahad din ni Congressman Duterte ang pagkaltas ng 2 billion pesos mula sa kanyang NEP budget na ito ay budget para sa kanyang distrito at nag-iwan lamang umano ng 500 million pesos para sa mga Dabawenyos para sa taong ito. Anya, ang kinakawawa rito ay ang Dabawenyos na bumoto kay PBBM. Panawagan ni Congressman Duterte sa kanyang mga kababayan sa Davao City na huwag ipagbili ang kanilang kaluluwa sa halagang 100 pesos hanggang 10,000 pesos kapalit ng kanilang mga pirma. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, labis ang pasalamat ng mga Bicolano sa pamunuan ng Police Regional Office No. 5 sa pamumuno naman ng bagong Regional Director na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon matapos ang successful operation naman ng PNP Bicol at buong kapulisan sa Metro Manila sa pagkamatay ni Gilbert Concepcion, ang leader ng criminal gang sa probinsya ng Albay. Ayon kay Police Brigadier General Dizon, ang tropa mula sa Bicol ang nanguna at National Intelligence Coordinating Agency maging ang National Capital Region sa pagkakasagupa kay Concepcion sa Barangay San Martin de Porres sa Parañaque City. Naging positibo ang binigay ng Intel report kung kaya't tinutukan at sinubaybayan ang number 1 most wanted person ng Bicol Region at nagsilbi ito ng arrest warrant. Nakatunog si Concepcion at mabilis na pinaputukan ang mga operatiba. Mabuti nilang anya ay nakaganti ang mga otoridad na ikinasawi naman ni Gilbert Concepcion at ang kasamaan nito.
Malaking ginhawa sa ngalan ng peace and order dito sa buong region dahil yung notoriety po nito ni Gilbert Concepcion ay na nandito sa buong Bicolandia. So hindi lang po siya sa Libon Albay gumagawa ng kanyang krimen, bagkus kahit sa ang probinsya dito sa ating rehiyon gumagawa siya ng kasamaan. So malaking kaginhawaan, malaking oportunidad ito para mas umunlad pa ang ating paligid, ang ating region.
Naging mapayapa naman sana ang pagsilbi ng warrant of arrest kay Concepcion, subalit ito'y una nagaputok sa mga operatiba.
Yung armas po natin sa pagtugi sa kanya ay may dala po tayong warrant of arrest sa various cases na nakasampa sa kanya. At nung na-sense niya po na mga taong gobyerno yung palapit sa kanya, siya na po agad ang unang nagpaputok at nagkapalitan ng putok, tinamaan siya, tumakbo hanggang sa na-corner, doon po siya nalagutan na ng hininga po.
Nagpasalamat naman si Dizon sa tulong ng komunidad. Ito kasi ang naging susi na pagkaka-neutralize ni Concepcion. Maging sa lahat ng operatiba ng PNP ay labis siya nagpasalamat dahil sa matyaga at pagkakabuwag ng Concepcion Criminal Group.
Binabati po natin yung mga operatiba na naka-neutralize dito kay Gilbert Concepcion dahil nakita, naramdaman po talaga natin yung kanilang efforts at walang humpay na operasyon against Gilbert Concepcion. So Ang ating paghanga, pagbati at pagrespeto sa mga parte ng operasyon na ito.
Anya, sa pagkamatay nito, maibalik na ang magandang kapayapaan kung saan siya ang responsable sa serye ng patayan, robbery at extortion umano sa Albay, pati na rin sa ibang probinsya. Siniguro naman ng PNP opisyal na makukuha ng asset o tipster ang 10 milyong piso na nakapatong naman sa ulo ni Concepcion.
Maraming salamat din po sa kooperasyon, sa suporta ng mga residente ng Libon, sa 3rd District ng Albay, dahil tinulungan niyo po ang ating mga otoridad na matukoy ito kasi talagang kung may suporta galing sa community, madali po na matukoy ang kriminal at hindi po makakagawa ng kriminal kung sila ay katulong ng ating otoridad sa pagpapanatili ng